Alam mo ba na may mga paraan para makita mo ang susunod na galaw ng isang tao at kahit magabayan mo pa sila ng hindi nila namamalayan? Parang nababasa mo ang isip nila at sa totoo lang ito yung klase ng skill na halos parang superpower kapag nagamit mo ng tama. May 12 simpleng trick na matututuhan mo dito. Bawat isa may espesyal na gamit. Habang lumalalim tayo, mas lalo mong mararamdaman na kontrolado mo ang sitwasyon. Yung mga huli dito, halos parang mind control ang dating kaya dapat gamitin ng maingat. Nagsisimula lang ito sa isang bagay na kasing simple ng paghulog ng ballpen, pero ang matutuklasan mo ay mas malalim kaysa iniisip mo. Ang mga taong kinakabahan, hindi nila kayang itago ang kilos nila at dito magsisimula ang unang sikreto na pwede mong subukan agad. Para malaman kung sino ang kinakabahan sa isang grupo, subukan mo ang pen drop trick. Sobrang simple lang ito pero epektibo. Pabayaan mong mahulog ang ballpen na parang aksidente at titigan mo ng mabuti ang unang kikilos. Ang unang magre-react, mabilis kunin o magulat ang titig, malamang siya ang kinakabahan. Maganda ito gamitin sa meetings, group hangouts o parties dahil mabilis at hindi halata. Bakit gumagana ito? Dahil ang mga taong kinakabahan ay parang may hyperactive radar. Handa agad tumugon sa maliit na pangyayari habang ang composed na tao ay halos hindi mapansin. Pro tip, huwag mong gawin ito ng paulit-ulit para di ka magmukhang clumsy o mapagdudahan. Gamitin ng smart at obserbahan ng tahimik para magmukha kang mind reader. Gusto mong makumbinsi ang isang tao nang hindi nagsasalita ng sobra, subukan mo ang micronod hack. Habang nagpapaliwanag ka, bahagyang tumango ka lang ng maliit at natural na pagkilos parang sumasang-ayon ka sa sarili mo. Hindi malaki o pa-overact, pero sapat para magtanim ng ideya ng pagsang-ayon sa isip nila. Bakit gumagana ito? Dahil likas sa tao ang pagmimirror ng galaw ng kausap lalo na kapag naka-engage sila. Ang maliit na pagtango mo ay nagsisignal ng, "Oh, may sense ito," sa ilalim ng kamalayan nila. Pro tip, gamitin ng paminsan-minsan at sa tamang pagkakataon tulad ng paghingi ng pabor o pagsasara ng usapan para mas mabilis silang sumang-ayon. Kung gusto mong malaman kung ano ang tunay na nararamdaman ng isang tao tungkol sa iyo, obserbahan mo lang ang posisyon ng kanilang mga paa at binti. Ito ang tinatawag na leg cross trick. Kapag nakatawid o cross ang paa nila papunta sa direksyon mo, ibig sabihin komportable sila at interesado sa usapan ninyo. Kapag naman ang pagtawid o pag-cross ng paa ay palayo sa iyo, kadalasan senyales ito ng distansya o discomfort. Parang sinasabi ng katawan nila na hindi sila gaanong open sa sitwasyon. Tandaan, mas malinaw ito kapag isinama mo sa pagbabasa ng ibang kilos tulad ng eye contact at posture para buo ang larawan ng emosyon nila.
Kapag gusto mong malaman kung may tinatago o nagsisinungaling ang isang tao, bantayan mo ang kanilang mata gamit ang double blink signal. Kapag tinanong mo sila at bigla silang kumurap ng dalawang beses, sunod-sunod o kaya ay napahaba ang pagkukurap, madalas senyales ito na may nililihim sila. Bakit nangyayari ito? Kasi kapag nagsisinungaling ang utak ay biglang nag-overdrive at kailangan ng dagdag oras para buuin ang sagot. Ang maliit na delay na ito ay lumalabas sa mata bilang kakaibang pagkukurap. Pro tip, huwag umasa sa blink lang. I-check din kung may kasamang pag-iwas ng tingin o paggalaw ng kamay para mas accurate ang pagbasa mo. Kung gusto mong malaman kung talagang interesado ang kausap mo, gamitin mo ang lean-in test. Habang nagsasalita ka, bahagya kang yumuko o lumapit ng kaunti sa kanya, tapos obserbahan ang magiging reaksyon. Kapag siya rin ay yumuko o lumapit pabalik, ibig sabihin engaged siya at nakatutok talaga sa sinasabi mo. Kung sakaling umatras siya o bahagyang lumayo, posibleng senyales iyon na hindi siya komportable o nawawalan ng interes sa usapan. Dahil ang paglapit ay natural na kilos kapag gusto nating makipag-connect, at ang paglayo ay subconscious na pagtatanggol ng sarili. Pro tip, gamitin ito sa meeting, date, o kahit sa negotiation para agad mong makita kung sino ang tunay na nakikinig sa iyo. Kung gusto mong malaman kung sino ang interesado talagang makipag-usap sa'yo, subukan mo ang coffee cup trick. Habang may hawak silang tasa o kahit bote ng tubig, pansinin mo kung paano nila ito hinahawakan. Kapag nakadikit ang tasa malapit sa katawan nila, madalas ay senyales ito na nagtatayo sila ng harang at hindi pa gaanong open sa usapan. Kapag naman maluwag nilang hinahawakan ang tasa o inilalagay ito sa mesa, ibig sabihin komportable sila at mas bukas makipag-engage sa'yo. Gumagana ito dahil likas sa tao ang gumamit ng mga bagay bilang shield kapag hindi sigurado. Pro tip, hindi lang tasa ang clue, kahit cellphone o bag ay pwede ring magsilbing signal ng kanilang comfort level. Minsan mahirap hulaan kung gusto pa bang manatili ng isang tao sa usapan o gusto na niyang umalis. Dito papasok ang chair angle trick. Obserbahan mo lang kung paano nakapwesto ang upuan nila. Kapag ang upuan ay nakaharap direkta sa'yo, ibig sabihin engaged sila at komportable sa pag-uusap. Kapag naman bahagyang nakatagilid ang upuan o nakaturo papunta sa exit, madalas senyales iyon na gusto na nilang matapos ang interaction. Natural kasi sa katawan natin na gumawa ng distansya kapag mentally checked out na tayo. Pro tip, pansinin din ang iba pang kilos tulad ng nakakross ang braso o ang paa ay nakaturo sa pinto. Mas malinaw nitong ipinapakita ang tunay nilang intensyon. Napansin mo na ba na may mga tao na bahagyang humihinto sa may pintuan bago pumasok o bago umalis? Ito ang tinatawag na doorway pause hack. Ang maliit na segundong iyon ay madalas senyales na may iniisip sila o may pag-aalinlangan tungkol sa susunod nilang gagawin o sasabihin.
Bakit mahalaga ito? Kasi ang pintuan ay simbolo ng transition, parehong pisikal at mental. Kapag huminto sila, maaaring ibig sabihin may unresolved na bagay o hindi sila sigurado sa sitwasyon. Pro tip, sa halip na pilitin silang kumilos agad, magtanong ka lang ng simple. Tulad ng "okay ka lang ba?" at madalas doon mo malalaman ang totoong nasa isip nila. Kapag nakita mong nakapatong ang kamay ng isang tao sa kanilang baba, huwag mo agad baliwalain dahil ito ang hand-on-chin signal. Kapag neutral ang mukha nila o relaxed ang ekspresyon, madalas ibig sabihin ay malalim silang nag-iisip at sinusuri ang mga sinasabi mo ng tahimik. Pero kapag may kasama itong kunot noo o bahagyang nakasimangot, kadalasan senyales ito na nagdududa sila o may paghusga sa ini-explain mo. Likas sa tao na gamitin ang kilos na ito kapag nag-a-analyze ng sitwasyon. Pro tip, kapag napansin mo ito, magklaro ng punto o magtanong ng opinyon para mabawasan ang alinlangan nila at mas maging bukas ang usapan. Kung gusto mong mabilis na masukat kung gaano ka pinagkakatiwalaan ng isang tao, subukan mo ang pen borrowing trick. Simple lang ito, hingin mo lang ang ballpen nila at obserbahan ang reaksyon. Kapag mabilis at walang pag-aalinlangan nilang ibinigay, senyales iyon na komportable sila at may tiwala sa'yo. Kung sakaling mag-atubili sila, magbigay ng dahilan, o parang may ayaw ibigay, ibig sabihin baka may pagdududa pa sila o hindi ganap ang tiwala nila sa'yo. Gumagana ito dahil kahit maliit na bagay tulad ng pagpapahiram ng pen ay nangangailangan ng instinctive trust. Pro tip, gawin lang ito sa casual na sitwasyon para hindi halatang sinusubukan mo sila. Minsan mahirap malaman kung ang ngiti ng tao ay totoo o peke lang, pero dito papasok ang fake smile test. Pansinin mo ang mata nila kapag ngumiti sila. Kapag genuine ang ngiti, kumikislap ang mata, nagkakaroon ng tinatawag na crow's feet sa gilid, at ramdam mo ang init ng emosyon sa buong mukha nila. Kung peke naman, bibig lang ang gumagalaw habang nananatiling malamig at walang buhay ang mga mata. Dahil ang tunay ng ngiti ay galing sa emosyon, samantalang ang peke ay pinipilit lang ng bibig. Pro tip, gamitin ito sa mga meeting o social events para makita kung sino ang tunay na masaya at sino ang nakikisama lang sa pakitang tao. Kapag may nakikita kang tao na tahimik na tumatapik ng paa sa sahig o sa ilalim ng mesa, tandaan mo ang silent foot tap trick. Ang simpleng galaw na ito ay madalas senyales ng pagkabalisa, pagkailang, o labis na excitement na hindi nila masabi ng direkta sa salita. Mas mabilis ang tapik ng paa, mas matindi ang emosyon na nararamdaman nila, maaaring nerbiyos, inip, o frustration. Gumagana ito dahil natural sa katawan na maglabas ng tension sa maliliit na repetitive na galaw. Pro tip, kapag napansin mo ito, subukan mong gawing mas kalmado ang usapan o tanungin kung ayos lang sila para mabawasan ang pressure na nararamdaman nila.
Bonus tip, kapag gusto mong makakuha ng mas maraming impormasyon kaysa sa inaasahan, subukan mo ang power of silence. Magtanong ka ng diretso tapos manahimik ka lang habang nakatingin ng steady. Kadalasan hindi matiis ng tao ang awkward na katahimikan, kaya sila mismo ang magpupuno nito sa pamamagitan ng dagdag na paliwanag o detalye na hindi nila planong sabihin. Kung gusto mong mahuli ang isang tao kung nagsisinungaling, subukan mo ang follow-up lie test. Kapag nagbigay sila ng excuse, tanungin mo sila ng simpleng detalye tungkol dito tulad ng anong oras nangyari o ano ang ginawa mo pagkatapos. Ang mga nagsisinungaling ay madalas nahihirapang panindigan ang kwento kaya nagkakamali sila o sobra-sobrang nag-e-explain. Kung umabot ka hanggang dito, ibig sabihin isa ka sa mga seryosong interesado sa ganitong klaseng kaalaman. Hindi lahat kayang magbigay oras para maintindihan ang ganitong mga sikreto. Kaya saludo ako sa iyo dahil handa kang matuto ng mas malalim kaysa sa karamihan. Pero tandaan, ang bawat trick na ito ay may kaakibat na responsibilidad. Hindi ito laruan o simpleng biro lang dahil kapag ginamit mo ng mali, pwedeng makasakit ng tao o makasira ng tiwala. Kaya gamitin mo ito para mas maintindihan ng iba at mas maayos ang magiging relasyon mo sa kanila. Kung gusto mo pang matuto ng mas advanced na techniques, nandyan ang cold reading na mas delikado at hindi talaga para sa lahat. Pero kung curious ka, alam mo na kung saan ito makikita. Huwag mong kalimutan mag-subscribe at i-share ang video na ito at magkita tayo sa susunod na mas malupit na topic.
Go find your next victim. But do I look like your next victim? Go find your next victim. Go find your